Posibleng lumusot na sa Kamara ngayong linggo ang panukalang Resolution of Both Houses number 7 o ang panukalang Economic Charter Change. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Miyerkules nang maaprubahan ang Resolution of Both Houses No. 7 o RBH7 sa ikalawang pagbasa. Sa ilalim nito, itinutulak ang pag-amyenda sa ilang economic provisions ng konstitusyon para mapaluwag ang patakaran sa foreign ownership ng public utilities, education and advertising industries sa bansa. Ikinalugod ng isang ekonomista ang pag-usad ng economic cha-cha sa Kamara, lalo pat lubos na itong kinakailangan.
If we want to be fully progressive, then we should serve the Filipino consumer rather than our industries, rather than the oligarchs who are beneficiaries of these restrictions and lack of competition. To be really progressive, we should change the status quo instead of being reactionaries and arguing for the status quo.
Nanindigan naman ng economist lawmaker na si Aklan 2nd District Representative Teodorico Haresco Jr. kaugnay sa kahalagahan ng cha-cha para makamit na ang inaasam na pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Ayon sa mambabatas, base na rin sa isang pag-aaral ng UP Research and Extension Services Foundation noong 2020, kapag naipatupad ang economic charter change sa bansa, aabot sa 1.6 milyon na trabaho ang maaaring malikha at posibleng umabot sa 777 billion pesos ang madadagdag sa ating foreign direct investments.
Sayang po, tayo na ilang beses na sinasabi ng mga dating presidente, we are the next tiger of Asia. Nako, hanggang pusa na lang po tayo. So, <laughs> pusa pa rin. Nandito na nga 110 million Pilipino sa Indonesia, 240 million Indonesian. 3 is to 1 ang investment sa kanila. Mas mahirap ang ease of doing business sa Indonesia, pero ang dami-dami pumapasok. Bakit? Kasi palagi sila nagpapalit ng konstitusyon kung ano ang nangyayari sa buong mundo.
Sa isang press conference, una na ring binigyang diin ng majority bloc ng Kamara na puspusan ang pagtutok nila sa Chacha dahil ito ang makabubuti sa bansa. Kahit si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. gusto na rin itong maipatupad.
Ang economic cha-cha ay kailangan natin dahil napag-iwanan na tayo, patuloy tayong iniiwan, maski sinong presidente pang umupo, hindi niya kayang gampanan ang trabaho niya kung hindi tayo magiging bukas sa katotohanan.
At for the nth time, ika nga, muling nilinaw ng mga mambabatas na walang gagawing political amendment sa saligang batas. Kasunod ito ng patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na term extension lang umano ang dahilan kaya't isinusulong ng administrasyon ang charter change.
Purely economic cha-cha. Even if you watch the debates, In the Senate, the House, wala naman pong <laughs> pinag-uusapan tungkol sa politika.
Sa huli, giit nila, taong bayan pa rin naman ang masusunod.
If there will be a plebiscite, ultimately that will be the end game, the output of RBH6 in the Senate and RBH7. Then everything that's happening now is all premature.
Tao pa rin naman po ang mag-decide niyan. It will go to everybody. Kaya kailangan lang ho siguro talaga ng information dissemination, masusing information dissemination para maintindihan po ng lahat ng kababayan natin hanggang sa kasuluk-sulukan.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.